Hi! Tawa lang si Amarah.
Masayang masaya ngayon ang mga netizens dahil ang inaabangang babies na sina Baby Tallie at Baby Amarah ay magkasamang muli. Kung matatandaan natin ay wala si Baby Tallie sa fourth month birthday celebration ni Baby Amarah. At sa seventh month birthday celebration naman ni Baby Tallie ay nasa Thailand ito kaya hindi magkasama ang magkapatid. Kaya tuwang-tuwa ang lahat sa ibinahaging video ni Daddy Vince na magkasama ang dalawang bata sa condo niya. Ito rin ang unang pagkakataon na mahiram ni Daddy Vince si Baby Amarah. At nasabi na niya ito sa dati niyang video ang rason kung bakit hindi niya ito nahihiram dahil sobrang delicate pa ito dahil baby pa. At first time ding makasama ni Papa John ng matagal si Baby Amarah at marami ding nagsabi na kamukha din niya ito. Cute na cute talagang panoorin ang muling pagtatagpo ng magkapatid na para silang nag-uusap. Nakakatuwa si Baby Amarah dahil kilala na niya ang kanyang Daddy Vince at madalas na din natin itong nakikitang nakangiti. And of course, si Baby Tallie naman ay habang lumalaki ay paganda ng paganda. Nakakatuwa ang co-parenting setup nila Daddy Vince at Mamong Sarah dahil parang smooth lang at walang conflict. Kaya mas lalong kaabang-abang ang bawat video na ibinabahagi ng pamilyang ito.